Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Nagsaka ang presyo sang baboy sa mga merkado. Sa Burgos Public Market, nagdangat na sa 400 pesos ang kilo sang baboy. Patag sa Provincial Veterinary Office, nagdiutay gid man ang supply sang baboy sa karon. May report si Barbara Mijares.
Humalin pa sang nagligad nga semana, nagsaka sa 400 pesos ang kilo sang baboy sa Burgos Public Market. Pinakamahal nga presyo kon basehan sa mga nagliligad nga binulan. Suno sa negosyante nga si Jeneline Amahit, sang una nga semana sang Pebrero, gikan sa 360 pesos ang kilo, nagsaka ini sang tatlo ka beses, rason nga nagdangat na sa 400 pesos ang kilo. Diutay abi ang supply suno sa iya, rason nga nagapangita pa sila sa gwa sang probinsya sang baboy.
Gusto namo tani mag-istorya. Oo. Kay para ma-open bala namon.
Oo.
Kay para, kay daw kalayo na gid siya sa, ano, supply.
So, ang baklanay apektado?
Apektado.
Makabawi pa kamo?
Na hindi na. As of now, na hindi kami kabawi.
So, san-o lang nagsugod, mahal?
Last year. Sa sini lang, mga January.
Mga January.
Oo.
Ang nag-400 siya sa san-o?
Last week.
Para naman kay Tenny Berinia, sa kamahal sang baboy halos indi na sila makabawi. Wala labot nga apektado ang budget sang ilang mga bumalakal, may mga balayran pa sila nga kabahin sang ilang maintenance and operating cost, lakip na mga tinawo nga nagasalig man sa ila nga palangabuhian.
Kanay subong, kuwan na lang, budgeted na. Sa una, gabakal sila kinilo, subong makadto lang sila ka mabakal, like 200, 300, amo na lang gid na.
Paiguan na ang budget.
Oo.
Oo.
Amo na subong ila nga kuwan.
Di makabawi pa?
Ti subong amo gid na tawag nga sacrifice ko kay may swelduhan pa ko. Timing pang processing sang mga permits <laughs> sa January. Kuwan na na eh. Dugang investment na na sa negosyo.
Ay,
para hindi makuan.
Nagalabot sa 230 pesos ang live weight sang baboy suno sa Provincial Veterinary Office. Pathag ni Dr. Placida Lemana, diutay ang supply sang baboy subong. Ang kuntani abi supply para subong nga quarter nabaligya na sa nagligad nga quarter, dala man sang demand sang holiday season. Wala labot sini, ang African Swine Fever nag-apekto gid man sa supply.
Ang mga baboy nga supposed to be amo ni nga month inog-ihaw, naihaw na ang December.
Early.
Amo na siyang, oo, early. Bali early ang ilang pag-ano, pag-slaughter. Now, ang available subong nga baboy, do hindi pa siya right time nga inog-slaughter. Amo na nga subong gamay ang ginaihaw kay tungod nga amo tong hambal ko na nga ang supposed to be finisher nga subong igamiton, nagamit na sang last month.
Dugang pa ni Lemana, ang supply sang imported nga baboy may pagnubo bangod sang pagkambyo sang ruta sa mga shipment, rason nga ang kakulang ginpun-an gikan sa local supply. Mga 80% gid ang ginubo sa supply suno kay Lemana. Ang imported nga baboy amo ang ginagamit sa mga processed nga pagkaon. Mahal na ang 400 pesos kada kilo sa merkado, pero ginakahangaw-an pa gid sa karon sa mga nagabaligya amo ang posible pagsaka pa gid sang dugang nga presyo kon tayuyon man nga magsaka ang live weight sang baboy.